Hi guys! Welcome to my vlog. Uh, nandito naman ako sa eighth floor, uh, sa area ko. Uh, nandito naman ako. Uh, titingnan ko muna yung mga tao ko kung anong ginagawa. Uh, unang-una, shoutout muna sa mga followers ko dyan. Shoutout sa inyo. Kapsip lang palagi mga lods. Uh, ikot muna ako. Tara mga lods. Ito yung ginagawa nila. Yan, nagpla-plastering sila sa ano, uh, eighth floor. Yan, dalawang mason. At saka yan oh, plasteringan nila. Yan. Yan mga lods, uh, yan ang gawa nila ngayon. Ito naman yung kabuuan niya. Yan. Yan ang gawa nila. Yan mga lods. Yan. Yan. Ito naman yung isa sa dulo. Yan. Dalawang mason. Yan naman ang isa. Nagle-layout sila. Nag-layout siya para sa opening ng C R. Yan. Layoutan niya. Ano, yan ang unit. Ito naman yung naghahalo. Yan, naghahalo sila para sa mga mason. Yan, kaway-kaway pa siya. Yan sila naghahalo. Yan mga lods. Ah, ito naman yung chichipping. Yan. Yan mga lods, chipping muna siya kasi umu-
Shout out from San Jose del Monte, Bulacan. Shout out din sa mabait na policeman, Kuya Olga.
Yan. Ito naman yung isa kong mason, ah, nag-ano din, nagpa-plastering din sa opening ng C R. Yan. Ah, inaano niya, pinipinis na niya. Yan, pakaway-kaway pa siya. Yan. Yan, ito naman si Pepe. Yan, nagpa-plastering sa stairwell, sa elevator. Yan, plastering sila dalawa. Yan. Bilis oh. Yan si Pepe. Mabilisan. No?